Tama ba na ating, di ba?
Anarchy, ayan! Ayan! Wala na kayong ginawa kung hindi maging anarchist.
Ang alam ko yung ang ibig sabihin ng anarkiya ay wala nang sumusunod sa patakaran. May patakaran, palagi namin kinakausap si General Lopez, kinakausap namin ang mga taga-Senado, at meron kaming kasunduan, pero hindi ko maintindihan kung bakit tila pumapabor ang mga pulis sa Senado sa mga pro-ERAP rallies at sa aming mga anti-ERAP, ay medyo pinahirapan kami.
Salamat! Salamat, inamin nila na may gulo na nga eh. Nagsuntukan na nga eh. O nakakagulo ba? Nakakagulo nga eh. Kaya sila nagulo na eh.
Tama.
Ito.
Ng tingin, parang nakakagulo. Pero sa totoo lang, ano ang esensya ng protest rally? Ito ba'y nakakagulo o ito ay isang fundamental na karapatan ng mamamayan? Sa EDSA Revolution, pinatalsik ang diktador. Bakit? Sapagkat nagprotesta ang mga tao. Parang magulo kasi nandun sila at kumikilos sila. Pero ang ginawa nila, pinatalsik ang diktador at ibinalik ang demokrasya.
Okay, Jess. Sabi mo dito, nilalapastangan din
Palagay ko hindi ano eh. Mali yung premise doon eh, na parang ang ibig sabihin natin, kinakailangan magkagulo.
Uh-huh.
Hindi, yun ang masyadong mali eh. Malaki ang pagkakamali doon sa bagay na yon. Uh-huh. Sapagkat maaaring ang isang bagay ay mabago. Halimbawa, ang uri ng pamahalaan. Pero sa isang payapa at tahimik na pamamaraan.
Oh.
Hindi sa magulong pamamaraan.
Say something.
Okay, ha?
Go ahead. Go ahead now.
Ang paksa po natin ay kung nakakagulo ang protest rally sa impeachment trial. Tatanungin ko po kayo, natigil ba ang impeachment trial dahil sa protest rally? Nagkaiba ba ang usapan nila dahil sa protest rally?
Naiistorbo. Naiistorbo, no less than the Chief Justice of the Supreme Court.
No, noon pong nineteen ninety-one, nagkaroon ng protest rally. Noon pong nineteen ninety-one, Brother Eli, Brother Eli.
Naiistorbo nga, nakakagulo nga, naiistorbo eh. Pati ang, ang presidente ng
Ano ang, na, ano ang,
Brother Eli, pagsalitain mo ako.
Senado, naiistorbo rin.
Hindi, wag, noong pong nineteen ninety-one, nagkaroon ng protest rally laban sa base militar.
Okay.
Noong pong nineteen ninety-four, sa, sa G A P W T O. Noong nineteen ninety-nine, sa B F A. May konting ingay din noon. Hindi, may mga ganong mga report. Pero walang senador na nagsabing ipagbawal natin ang protest rally dahil maingay ito.
Pero walang pro at anti. Ngayon may pro, may anti, kaya may
Ano ba? Ano klaseng
Pero ang sinasabi,
Brother Eli, Brother Eli, may tanong ako sa'yo. Ikaw ba'y naka-attend na ng session sa Senado? Yung totoo lang.
Nanonood po ako araw-araw.
O yun, ako ilang beses ako nasa loob ng Senado, wala akong naririnig ni anong kaluskos na nagmumula sa labas. Kaya hindi ko maintindihan kung anong pinag-uusapan nilang kaguluhan.
Alam mo, kaibigan, alam mo, kaibigan, I believe in the integrity of the Chief Justice. Hindi niya siguro sasabihin na di-disturb siya kung walang naririnig doon.
At
teka muna.
usapan natin ngayon dito, yung nangyari sa bahay, sa harap ng bahay ni Miriam. Sige,
Ito yung, uh, si Jess, ang
Yan ang
Attorney Santos.
abogado ng uh, Santiago family.
pinakamasamang nangyari eh.
Go ahead.
Yang pagrarally na nagkagulo ron sa, uh, sa, di, sa pintuan nila Miriam.
Senate. Oh.
Abay, malaking, that's a gross violation of the rights of privacy.
Oh, that,
Maliwanag yan eh, sapagkat ang pamamahay, eh isang pamamahay na yan ay sacred yan.
There is the sanctity of uh, privacy. There is the tranquility of the home, which must have to be respected.
Excuse me. Of course.
Eh, ginawa ng mga nagrally ron, nagkagulo ng nagkagulo.
Oh.
It would not give them the right.
Pero bahay ba ni Miriam yung kalye?
Oo. Siyempre, kahit si...
Ah, nasa kalye. Attorney Santiago, attorney,
Okay. Let's hear. Let's hear Martin Dino.
Eh, hindi naman si Miriam lang ang magagalit doon eh.
paki, pakinggan mo, teka muna.
Kahit sinong tao magagalit kapag kakakayo ng gulo ron.
Ako muna, Attorney Santiago, pakinggan na muna niyo ako. Ang mga rallies, nasa kalye. Yung mga pamilya, nandun sa loob ng bahay. Ngayon, ang mga placards, mga placards, ang mga placards, Mister Chair, sandali lang, let, oh, let, of course, nandun siyempre may gate, ano?
Mali maliwanag na nasa gate eh. Nando doon sa gate. Magulong magulo ron. Kaya natakot yung mga tao ron sa loob ng bahay.
Pero nabasa ba ninyo yung placards?
Okay.
Miriam, gabayan ka sana ng katarungan at katotohanan when you make your verdict. Yun yung nirarally nila. Gamitin ang konsensya.
Let's hear. Go ahead.
Ang ibig pong sabihin natin, ah, ini, uh, wag natin iligaw natin ang mga usapin. Dahil ang usapin dito, kung nakakagulo ba o hindi nakakagulo. So ang aking panig dito, nakakagulo. Dahil sa nakikita na natin, nagbibingi-bingian ng si Father Robert Reyes na hindi niya narinig ang gulo po ng mga ginawa ng ralista. Ha? Magbibingi-bingian lamang siya.
Father Robert, okay. Father Robert.
Ah, uh, alam nyo, ang mga senador sa, sa loob ng Senado ay parang basketball game yan. Kapag maganda ang performance, pinapalakpakan. Pag pangit ang performance, binubo. Kaya hindi mo matatanggal sa taong bayan na kapag hindi nagustuhan ang performance ng isang senador o senadora, may karapatan ng taong bayan na magbo at eh, hindi ako nagbo, ha?
Huwag ka lang pumunta ron. Huwag ka lang
Hindi, hindi.
Hindi ako nagbo.
pumunta ron kung magbubo ka lang.
Hindi ako nagbo.
Yung kawalang galang.
Sinasabi ko lang.
Hindi, hindi.
Kawalang galang yon, kawalang galang.
Antay mo Antay mo na.
Kawalang galang yon, senadora yon. Walang karapatan ng kahit na sinong ibo yon, kahit mali ang sinabi nun.
Antay mo na.
Tanungin niyo sa Chief Justice.
Antay ka muna.
Dali po, dali po. Mal-edukado kayo nun, mal-edukado kayo.
O, tayo muna, meron tayong mga, meron tayong mga comment dyan. Sabi ni, sabi ni uh, Michael Agustin, nowadays demonstrations have been nuisance, especially with the current impeachment trial. Kung sa tingin ng mga heads ng mga militant groups and even some of our Catholic priests na wala nang ibang ginawa kung hindi umangal na lang ng umangal, eh bakit hindi sila mag-file ng candidacy sa COMELEC at tumakbo kung sa pananaw nila, eh they know what's really best for the country? Sabi naman ni Babak San Juan, sino ba ang nagpapagulo sa impeachment trial? Ang mga aktivista o ang mga senador na pilit pinagtatakpan ang katotohanan?
Kanina may point si Jess. Go ahead, go ahead.
Hindi, sinasabi ko lamang, eh, yung sinabi ni Padre Reyes, na yung kinakailangan magbu pagkaka hindi nasisiyahan sa sinasabi halimbawa ng isang senador. Yun ay hindi wasto sapagkat kahit na hindi nila nagugustuhan, lalo kung sila ay nasa loob ng Senado, sinasabi ng batas na hindi ka dapat maaaring gumawa o kumilos o sumigaw o magsalita na makadidisturb ng legal proceeding.
Oh, okay.
Okay, I, you know, I agree with you.
Okay.
Kaya
Uh, can I?
Attorney
uubra kayo.
Okay.
Santiago, I agree with
Oo.
Okay, let's, let's listen.
you.
Father Reyes.
Ah, uh, attorney, hindi ko po sinabing pwede magbuo. Ang sinasabi ko, ang natural na reaksyon ng tao kapag natutuwa ay magsabi okay ka. Pag hindi natutuwa, hindi ka okay. Kaya yung, yung buo, eh, eh, hindi dapat mangyari sa loob ng Senado. Pinag-uusapan natin kung ano nangyayari sa labas ng Senado. Alam niyo ba nangyayari sa labas ng Senado?
Oh, ano nangyari?
Ah, ah, noong lumabas si Miriam na nagalit, sa loob ng Senado, Pinagalitan lahat ng tao at uh, naghanap siya ng tatlong pagbibintangan doon sa labas ng Senado, sumisigaw ang tao, malakas na malakas. Boo! Bakit? Talagang maling-mali sa labas.
Ah, so hindi pala sa loob. Nasa labas pala.
At yung mga tao, sandali, let me finish.
Okay.
Mare, mare, sa loob po.
Let me finish. Let me finish, attorney.
Ano, ano, ano?
Sa loob po, sa loob, meron nagbubu.
Sandali.
Sa loob
Tapusin natin.
Let me,
meron nagbubo.
No less than the Chief Justice gumaganon.
Okay, Trixie.
ah, let me, let
Order in the court, sabi niya.
Okay, Trixie, ikaw ay nasa loob ng
me finish.
Hindi, hayaan natin matapos si Padre Reyes.
everyday. May nagbubu ba?
Uh, hindi umaalis kuminsan pag yung mga... Let, let me finish.
Gusto ko balikan yung ano eh, yung...
Let me finish, okay?
Okay.
Oo, ano, sige, go ahead.
Inside the Senate, there are some who boo because they cannot help sometimes some of the antics and the statements of the senators. Kuminsan, yung ibang senador, uh, sa kanilang pagsasalita, they take sides. Yun ang perception ng mga tao. So, syempre, hindi gusto rin ng tao yon. So, they make sounds.
Ah, okay.
You know,
Let's, let's hear from the audience. Let's hear from the audience.
Mabalikan ko lang po yung sinabi ng Ginoo na nasa taas. Ang sabi niya kanina, masakit kung alisin yung karapatan ng pagsasalita.
Karapatan.
Ang sagot ko naman ganito, mas lalong masakit kung ang ginagawa mo ay nakakagulo. Hindi masama na magsalita ka ng may malaya, pero ang lalong nakakasakit, yung epekto ng panggugulo, kasi hindi lang ang pamumuhay, pati ang ekonomiya, ang nagugulo, pati na ang
Teka ho, teka ho, teka. Hindi po, hindi po totoo.
Audience, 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 audience.
pamumuhay at ekonomiya, nagugulo ng ma ma hindi magandang rally.
Okay, audience, sir.
Okay.
Ah, sa, sa, sa amin lamang, no? Hindi ako naniniwala na nakakagulo ang mga pagpoprotesta. Hindi lalabas ang laksa-laksang mga manggagawa sa kanilang mga pabrika, sa kanilang mga paaralan. Ang mga maralita iiwan ng kanilang mga pamilya para lamang manggulo sa lansangan. Para parang yung mga natural na diskurso ng dati pa mga kasaysayan. Pag meron pagtataas ng
Okay.
Ga- ganyan din po ang paniniwala.
matrikula, nagrarally tayo. Pag may oil deregulation, nagrarally tayo habang dinidinig ang mga batas na to.
Maiksi lang ho.
Kaya tiniintindihin.
Okay, this side, and then your side.
Oo muna, okay.
Okay.
Ang, ang uri ng rally na nangyayari sa kasalukuyan ay isang rally na hindi sa pinaparating natin ang ating karaingan, kundi uri ng harassment eh. Ang nangyari, kasi bibigyan mo ba naman ng deadline, three days ka na lang. At ano man yung nangyari dun sa, sa sitwasyon ni Miriam Santiago, totoo ang kalsada ay di niya pag-aari. Pero ang mind setting at kondisyon na nakikita ng mga tao sa loob, sa loob ng bahay, doon sa kanyang kalsada, ay natatakot.
Okay, Ansel Nathaniel.
Ga- ganyan, ganyan din po.
Interpretation. That's your interpretation.
Tinatakot natin eh.
No, no, no.
Na, nalulungkot, nalulungkot
That one.
That is a,
ako at nadidinig ko yan kay Brother Eli.
Can I?
that is a mind conditioning eh.
Ganyan, ganyan din po ang linya ni Marcos, linya ng pag-iisip niya na ang mga protest rally ay kaguluhan lamang.
No, no, no.
Ang protest rally ay demokratikong karapatan.
Uh, can I say something now?
Ang protest rally ay tanda ng malusog na mamamayan, hindi ng magulong bansa.
No, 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 can I say something now?
Ang pinapakita po ng maraming protest rally ngayon, gising, nagmamatsyag, aktibong nakikisangkot ang sambayanan sa impeachment trial. Ayaw nyo ba noon?
Tama, walang masama roon sa nakikialam. At kailangan namang marinig ang inyong mga tinig. Pero sinasabi ko, yung mga nangyari doon sa harapan ng bahay ni Miriam, na siya ay nagsubo ng demanda petition for injunction sa Supreme Court. Para, para paniwalaan lang natin, para makita natin yung katarungan. Eh binigyan ng temporary restraining order ng Supreme Court eh. Itong akbayan na ito ay nanggugulo nga eh.
Ayan, ayan. Ang mga tumawag po at sinab ang nagsabing di nakakagulo ang mga protesta ay two thousand nine hundred nine.
At yung uh, tumawag po na nagsabing nakakagulo ang mga protest rally sa impeachment uh, trial ay three thousand one hundred five.
Wow! Meron po tayo.
Ayan ba ay nagkakasama sa ekonomiya natin ang mga rally?
Masyadong nakasasama eh, sapagkat kapag kaka magulo, at yun nga nangyayari ngayon.
Oh.
At ayun, ayun ang uh, survey, nakita ninyo, mas marami ang naniniwala na nakagugulo, lalo na nga kung nagkakaroon ng mga demonstrations, mga protest, sigawan ng sigawan doon, kung ano-ano mga nang nangyayari, nakasisira masyado.
Okay. Nakakasira ba? Naka... Oh, okay. Ano sabi?
Yung pong, yung pong buwan-buwan na pagtataas ng presyo ng langis ang nakakasira sa ekonomiya.
Masyadong nakasisira.
Yung pangungurakot sa gobyerno nakakasira sa ekonomiya. Yung uh, pagsasamantala sa atin ng mga dayuhang negosyo, yun po ang nakakasira sa ekonomiya.
Yung pangungurakot, yung pangungurakot, yun ito.
Yun po ang ipinoprotesta natin.
Yun ito.
Can we listen to Brother Eli?
Marami pong nakakasira sa ekonomiya. Ang isa dyan, yung nakikita ng mga taga-ibang bansa na tayo magkakagulo rito, nagkararally.
Na magulo.
Kaya nakakagulo isa. Nagharap yung pro-E R A P sa anti-E R A P. Kantsawan ng kantsawan eh.
O, nagkakagalit.
Nagbabatuhan eh. Nakakagulo hindi.
Kaya wala,
Nakakagulo nga eh.